Isa ka ba sa nagbabalat-balat din yung kamay mo? Oh, kung pareho tayo ng nararanasan, please watch this video. Hey guys, what's up? It's Jas Aquino and welcome back to another video. And with today's video guys, pag-uusapan naman natin ulit about the skincare. So disclaimer guys, hindi po ako expert, professional, doktor ng balat. So ang share ko lang sa inyo guys is yung mga experience ko. So kung mga simple-simpleng mga concern ninyo, pwede mong tuloy itong video na to. Pero kung medyo malala or ayan, kailangan nyo na lang magpakonsulta, syempre, huwag na kayo manood ng video, di ba? Pa-check up na lang kayo. Or manood kayo ng videos ng mga doctor talaga sa balat. Pero syempre guys, iba pa rin pag yung skin ninyo is mapa-check up nyo mismo para maibigay yung the best for you. Gusto ko lang i-share sa inyo na ako rin guys, isa po ako sa nakaka-experience ng pagbabalat ng kamay. Ayan, kung makikita ninyo. Nagda-dry yung skin tapos magbabalat-balat siya. So, basically sa kamay lang yung i-share ko ah. So, ibang usapan na rin pag ibang parte ng balat. Pero usually kasi sa kamay, diba? May mga different factors na nagko-cause talaga kung bakit nagbabalat yung ating mga kamay. Isa sa factor guys is maaaring dehydrated tayo, diba? Hindi na tayo masyado nakakainom ng tubig. Kaya nagda-dry yung skin ninyo. Actually, totality yun, pati sa skin ninyo mismo, makikita nyo balat nyo. Kaya please, maintain nyo lang lagi yung pag-inom nyo ng tubig. So, napakahalaga yun. Isang factor yun is yung dehydrated na tayo. Another is maaaring sa panahon, maaaring super lamig yung panahon na, or at hindi sanay yung katawan natin, di ba? Or yung balat natin na biglang ganun kalamig. Alam niyo naman dito sa Pilipinas, kahit tropical country tayo, may buwan talaga na biglang grabe ang lamig ngayon, parang ganun, di ba? Feeling natin nasa Baguio tayo. So, aside from that is, nagkakaroon din ng <clears throat> isang factor din ay ang mga products na ginagamit natin. So, example na lang yung mga lotions natin, mga soaps na ginagamit natin. So, check nyo guys, baka kaya hindi tumigil yung pagbabalat nyo or parang continuous yung pagbabalat ninyo every now and then dahil dun sa mga products na ginagamit nyo and baka matapang yung mga products na yun. Ayun guys. Another is, syempre kung kayo nag-hand wash kayo ng paglalaba, di ba? Talagang, ayan, mabilis po kayo na magkaroon ng dry skin or <clears throat> tawag na dito, maaaring magbalat, madalas magbalat yung mga kamay ninyo. Syempre yung mga detergents natin, matatapang yun, pangdamit talaga. So, better na lang na gumamit tayo ng mga hand gloves para at least hindi po kayo ganun magbalat. Especially kung sensitive yung mga ano po ninyo, skin ninyo. And another siguro, yung mga allergies ninyo, mga ganyan. Parang sa akin guys, pag may mga rubber akong hinawakan, especially pag sa phone, ayan, pag rubber case, mga ganon, nagbabalat talaga yung kamay ko. Ayan, mag-change skin siya. And syempre, mahapdi kasi, di ba, nakakairita talaga. Parang ganyan. So, sa akin guys, especially, ang cause naman ng sa akin na napansin ko is pag nag-safeguard, ganun. Naghugas ako ng safeguard, talagang after A day, talagang magbabalat na yung kamay ko. Or ano naman, pag ang matagal na yung case ng phone ko, syempre lagi nating nahawakan, talagang magbabalat siya. Tapos pag naglalaba din. So, depende talaga guys. So, magkakaiba tayo. Maaring <clears throat> iba rin yung ano, cause din sa inyo. Kaya check nyo yun guys. So, kung mild lang naman yung mga ano yung pagbabalat niya, at kumbaga tolerable pa naman. Kumbaga kaya nyo namang mag home remedy, mga ganyan. So, may mga masasearch din tayo sa internet. Ayan. Ano yung ginagawa ko pag nagbabalat yung kamay ko? So, syempre number one is pag-inom ng tubig. Baka nakakaligtaan na natin uminom ng glasses of water, kung ilan yung nararapat talagang inumin natin according to our weight. So, syempre number one yun. Pangalawa is yung pag-check ninyo ng <clears throat> sabon or mag-change product na lang kayo. Yung hiyang ninyo, tapos yung hindi ganun katapang. Check nyo na lang kung mild. May marami namang mga mild soap dyan sa labas. Ayan guys, so <clears throat> i-search nyo na lang or maaring mag-trial and error kayo. Ayan, mga mura din naman yung iba. Ayan, so para at least makita nyo kung ano yung best talaga para sa skin ninyo. Pangatlo naman is ano, mag-moisturizer kayo palagi or mag-lotion kung anong available. Sa akin, ang available ngayon, meron ako itong ginagamit ko. Pero meron din ako yung para sa dry skin. So, pag nagbabalat talaga yung kamay ko, yun talaga yung ginagamit ko. Pero ilan, kung sa akin siguro ang masasabi ko na kung ano nga yung available na lotion dyan. Para at least maging hydrated lang lagi yung mga kamay natin. Especially pag nasa office work kayo, di ba? Pag humawak kayo ng mga coupon, baka ma-paper cut kayo, mga ganyan. Talagang pag nagbabalat, parang very sensitive siya sa mga hinahawakan natin and mga dumadaan sa kamay natin. Kaya, ayun guys. Meron din ako mga nakita sa internet na ginagawa nila is sa lalagyan, ibababad nila sa oatmeal, maglalagay sila ng honey. So, depende. Actually, madami. Even sa Pinterest, sa YouTube. So, ito lang guys, i-share ko lang yung experience ko. So far guys, yun lang naman na tatlo. Yung major na yun. Basta, maging hydrated lang kayo, check nyo yung mga soap products na ginagamit ninyo, and stay na moisturize lang palagi ng kamay kasi mahapdi talaga, nakaka-bother sa mga ginagawa natin pag talagang nagbabalat yung ano natin, yung kamay natin, di ba? Minsan masanay na tayo na nagbabalat yung mukha natin pag tayo nag-exfoliate or nagre-rejuvenating, pero pag kamay natin guys, grabe, parang ang hirap gumalaw, ang hirap kumilos. Kaya, ayun lang guys. So, I hope na makatulong tong video na to. So, if ever meron kayong mga products na gustong isuggest na gamitin natin, skincare or whatever, just comment down below. At kung medyo, ano na, unbearable na yung ano, yung na-experience nyo sa pagbabalat ng kamay nyo, ano na guys, pa-check out na kayo para at least ma-recommend yung best ointment, lotion para sa skin ninyo. Ayun lang guys, so thanks for watching. I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like, share, subscribe, and click nyo na rin yung notification bell para updated po kayo sa susunod na videos. Bye-bye!